Boss, good morning. At shout out sa lahat. Unang-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon at araw-araw ako nakakapagtinda. At kahit papaano, nakakasurvive sa pang-araw-araw. Pangalawa, nagpapasalamat ako sa mga subscriber ko. Good morning sa inyo. Shout out sa lahat. At ito mga boss, andito na tayo sa Dalig. Tapos na tayo mag-slice ng pinya at pakwan mga boss. Kung saan eh, tinanghali tayo mga boss. Kaya ito, papakita ko sa inyo. So, ayan. Ay, may dala, may dala pa akong pamatay lamok mga boss. Sabi ka kailangan, nakakaasar. Ayan. Ayan mga boss, oh, dami kong pinya. Ayan, alamang, bagoong, ayan mga boss. Kaya let's go mga boss, let's go, let's go.
Ganda. Dito ko bumili ng plastic eh. Sige, para makahulog. Para di ka mahirapan. Okay na yan?
Ayan mga boss, tuloy-tuloy. Mabenta na maayos. Pero mga boss, talagang tumal tayo ah. Ah, mga boss, oh. Ayan. Tumal tayo mga boss. Oh no! Kaya let's go mga boss, let's go. Tayo makarami.
Gusto mo yung alamang? Alamang?
Ah, sige.
Kaya ako may mangga gusto mo yung alamang?
Layo kasi ng palengke sa may ano.
Saan ba kayo?
Diyan sa may ano lang.
Ay!
Meron kaya?
Sige, thank you.
Ayan, dito na tayo sa, dal- pa, sa palengke mga boss, kung saan eh, inabot tayo ng gabi mga boss. Talagang tinumal tayo mga boss. Sana bukas makabawi. Kaya thank you mga boss. Si Mamang buwinamano natin ngayon. Ah, ganun.
Ay, kaya lang, kaunti ka lang, ma'am.
Okay lang.
Dahil maganda si ma'am, binigay ko na tatlo singkwenta mga boss. Talagang tinumal.
Ma'am, ingat. Ayan mga boss. May bumili pa rin. Kahit gabi na mga boss, ginabi tayo mga boss. Kaya let's go.